Ah, mga kaisan, si Utol Ace. Nadini pala. Hapon na sumaka. Yan mga kaisan, maulang uh, hapon po. Tol. Tayo'y ano mga kaisan, nagbisita doon sa kabila. Tiningnan natin yung mga palay ni tatay doon sa kabila. Ay tungo na. Bago naman po mag uh, katapusan ng September ay mag-aani na. Kaya nang sabi ko kay tatay magpahinga muna kahit tatlong araw. Ari yung mga talong ni Utol Ace oh. Tutulungan po muna natin. Yan. Ah, alas singko na po. Halos sa maghapon po tayo nagbisita. Galing din tayo sa kabila. Sa Tamlong. Nagulang na ay. Ari kasabay nung akin. Nagulang ng talong ng bata ay. Tol. Nagulang. Hindi na puputi. Hmm, nagugulangan siya ay. Hmm. Ah. Tol. Nagugulangan ka. Hindi rin maasikaso. Ha? <laughs> Nagugulangan si Utol. Tutulungan po muna natin. Nag-aano po ng ano? Ng ba magaganda eh, sayang. Hmm. Putihin ko na. Sayang. Ba. Pamumuti natin mga kainsan. Sayang eh.
Kailangan din utol eh, spray din. Pinapanood ko ay. Malimit pa sa talong utol, malimit pa ang pag-spray nito. Ah, oo. Tingnan mo kung paano step by step. Mas maalaga pala ang sili. Man. Yung hektaryang silihan. Utol.
Oo.
Aw. Kapalanta mo ano, utol?
Hmm.
Natatalo pala utol ito kapag makapalandam.
Eh,
Oo, natatalo.
ito yung uog, tol.
Oo.
Dahil laging nauuga ay.
Kailangan pala hindi nauuga. Oo. Kaya yung iba pala utol ay nilalagyan ng pasak agad. Bata pa lang.
Ah, parang hindi mabakante, ano?
Mm. Oo. Kaya pala ito nauuga, ayan.
Hindi nga sabi ko sa iyo. Namatay na din yung utol. Wala.
Matay na yan. Mahirap din. Kailangan ng ano din talaga. Pero maganda ang bunga, ano?
Payat.
Payat. Tawagan mo na, tawagan ko si ano. Baka naman sa iyo nandun, pero wala daw siya ay.
Alam ka ba kapatid kita?
Pa S U.
Wala na, alay.
Ganda eh. Dapat gas cutter utol.
Ulo, utoy, harbisin na ulit yung sili mo ah.
Iya. Dagsa utol mo naman.
Pagkadami.
Makalwala yan eh.
Hmm. Dami oh. Tungo na rin pala rin malangkit mong ari. Ano tol?
Ano? Nabubuhan utol.
Ha?
Nabubuhan. Paulan-ulan lang.
Oo. Papunta po kami sa kabila mga kainsan. Kakaunti na, kakaunin namin yung uh, hinarbis na talong kanina po.
Basta kaganda utol. Ganyan rin. Utol pa sunod nga.
Ay son, magandang ano po sa inyo, araw. Ah, tayo po ay nandun ngayon kay Kuya Anthony na halamanan po. At sinamahan po natin. Ah, ayan ang pagkakaganda po ng kay Utol na na ano po, talungan po. Yan, pagkakalawak po pati. Ay, ay talagang wala po masabi mga kainsan kay Utol. Talagang deserve niya man po ito at uh, ito. Itong kanyang halamanan. Abay, mga kainsan ay ano, alas kwatro ng madaling araw ay nasa ka na po yan si Utol at gawa ng yan pong kapatid kong iyan ay hindi pinapabayaan po yung kanyang uh, talungan at nasimulan na nga po, di mas magandahin po pag growing ang kanyang halamanan yan. Ay namumuti na po kahapon po ay nakaapat na bandil. Ay yun. Ay wala po akong masabi sa aking kapatid na yan. Talagang yan ang napakaswerte pong kapatid ko. Talagang lahat po kami uh, binibigyan lahat ng trabaho. Kaya yun ang blessing po sa kanya. At tamo naman po. Yan. Nag-harvest po si kuya dun sa kabila dun. At tamo mga oh, kainsan, oh, wala pong kasira-sira. Hmm, kadami pang bunga. Oh. Hanggang dun po. Namumuti po uli. At wala pong inaaksayang oras yan si Utol. At talagang kulang po ang oras maghapon ay. Hmm, yan. Pero sa agap, tapos gabi na naman, uuwi. At talagang mapapalo ng asawa. Pag laing ganon. O tol, dami niya na.
Oo, hindi, are na lang. Nandun, isang sako. Hinarvest ko kanina, nandun.
Oo nga, ano sa...
Papakuha ko sa iyo.
Yan, ayun po. Yan, ang daming bunga ano. R B C na pala sa Makalwari.
Oo.
Ah, tama po, kumpul-kumpul. Dami. Yan, ang ganda. Yan, ito po yung binili natin. Ganito rin po. Pagkakadaming bulaklak, ano?
Oo.
Aray, ilang buwan na utol.
Ilan na ba ito? Dalawa.
Ah, ah. Ito pala yung umpisa ng pangumungang madami.
Hmm.
Yan po. Ganda. Paano mo nalaman na aabot ka sa ganung presyo?
Ang alin?
Yung talong.
Talong ba? Ah.
Ari.
Ay.
Paano mo nalaman na uh, aabot ka sa ganung presyo?
Ah, mahal ang presyo.
Oo.
Ay, inaral ko din utol.
Ah.
Taon-taon ay gantong buwan. Namahal ang presyo ng talong. Inaral ko doon sa post ng pinagsusulitan natin.
Hmm. Sa prose.
Five years from now, ti binubuklat ko lahat.
Ah.
Gantong uh, buwan, September, October, November, December, hanggang January. Yan ang uh, namahal. Ngayon, simula na ngayon. seventy-five na ata ang kilo ngayon.
Ayan, ang mahal ano.
Hmm.
Yan, ang ganda naman ay. Bah.
Tapos eh, kinuwenta ko din kung anong buwan siya bubunga.
Ah, talagang aral na aral mo ano.
Inaral ko lahat. Tamot napansin mo na nag-antay pa ako ng ano.
Oo, pinahinga mo muna tapos bigla ka.
Pinahinga ko muna ng tatlong buwan bago ko tamnan din. Sa two months pwede na yun, tamnan.
Hmm.
Pero inantay ko pa talaga yung kung kailan ito dadagsa ang bunga. Ilang ilang bu ah uh, sa loob ng isang buwan at kalahati, namumunga na yan pa isa-isa. Yun, binilang ko yun, inatras ko ang bilang.
Oo.
So abot yun. Kumbaga at paatras ang bilang. Ay bukas harvest na naman itong kabaak. Halos sa araw-araw na mga kaisan, harvest.
Araw-araw ay ano. Hmm.
Bukas naman yung kabaak. Tapos pagkatapos po ng kabaak, bali nag-deliver na po ulit tayo ngayong kaninang maga. Ah ngayon, kaninang uh, alas otso, nasa bayan na, bukas na madaling araw po ang bali. Ano po yun? Li, limang bandil. Tapos ay harvest uli. Halos sa araw-araw po harvest. Hmm.
Siya nga.
Ano, ano ng lima ng limang bandil utol.
Parami pa yun.
Oh, para pa ano pa ito?
Gawa ng uh,
Padagsa pa.
sa daming ito ay.
Hmm. Tamo ito yung kagandahan nito. Hindi ka na magtatabas ayun, oh.
Yun nga sabi mo sa akin. Kaya bumili na ako ng ano, uh, plastic uh, mulch.
Oo, tamo. Yan. Mas mahal po ang upa kung magpapatabas ka po lagi month, uh, every month.
Baka pati araw-araw sa ganda rin kalawak.
Oo, halos araw-araw kami upahan. Ito, wala ka nang uupa.
Yun na nga ay.
Wala nang utol. Tapos, iwas uh, insekto rin siya.
Yun nga yung sinabi mo sa akin. Ayan.
Hindi siya, walang kakapitan ng insekto.
Ay walang ano-ano, walang yung damo.
Wala.
Ay, siya nga.
Kaya ito, ito yung ginagamit ng mga malalawak ang gulayan. Mas para makatipid ka rin.
Yun na nga. Ito, na-inspire ako sa iyo ay.
Ay, ganun talaga.
Abay, tama yung mga turo mo sa akin. Na yung sili, dapat dati kakaunti.
Oo.
Sabi mo sa akin ay, damihan mo utol at napag-aralan mo na naman iyan.
Oo.
Parang ikaw din dati.
Oo.
Yun, ganun.
Buko, ah, bukas harvest nga uli.
Hmm, nakaka-inspire ka.
Kumbaga, hindi naman ako eksperto sa talong, pero naano ko na siya eh. Naaral ko na. Wala kang makikitang utoy, ano, lanta.
Hmm. Wala nga ay.
Yung nalalantang dahon.
Hindi ka tulad ng unang gawa mo dun, puro lanta.
Nalalanta ito, wala, utol, tamo. Wala kang makikitang lanta dyan.
Ah,
Meron man, napakadalang.
ah madalang na madalang.
Oo. Ako'y na-inspire din. Ano? Ah, uh, na-inspire din na uma- umasenso siya sa talong, utol.
Ah, ah.
Ano siya, ah, uh, twenty-seven years old, bata pa, taga Pangasinan. Simula, nagsimula lang siya sa two thousand puno hanggang sa dumami-dumami, utol.
Napang... Ah.
Na-inspire lang din ako.
Hmm.
Kumbaga ginagawa ko siyang uh, motiv mot motivational rice. Ay rin doon.
Ayo. Ah, wala na to F B na eh.
<laughs> Wala na nga lahat.
<laughs> Saka email ay.
Hindi, biro lang mga kainsan. Kami ano lang, nagkukwentuhan lang po ni Utol. Kami po natutuwa lang mga kainsan niya.
Hmm. Yeah, kamo. Ayan, ang ganda lalo na rin bukas. Umulan.
Orsado Utol yan.
Nako. Ito pala matagal na gagamitin.
Tagal yan. Five years yan Utol.
Kala ko ba yung masisira na gawa ng...
Ito naman Utol, sa susunod naman.
Oh.
Ang ano do, technique, technique din sa ano to, sa ibang bansa. Ito, sa susunod, after nitong talong, after uh, seven months, eight months, tatanggalin mo ito, diyan mo ilalagay.
Oh.
Tapos, yung ibabaw, tatan tatamnan mo naman ng pechay mustasa.
Oh.
Oo.
Ah, kung pag walang sayang na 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 ang tawag yun? Space.
Oo.
Kumbaga napakinabangan mo na rin, meron kasunod na uli.
Oo.
Kalahati.
Oo. Pagkatapos naman utol, ay di, ano na, na ano mo na yon, tawag ito,
Hmm. Natanim na oo.
nataniman mo na. Ang gagawin mo naman utol, oo, pichay naman mustasa yan.
Pichay. Kasi are, kalahati. Oh.
Kasunod ng pichay at mustasa, mabubulok yung mga dahon nun.
Hmm.
Iiwanan mo, pataba na yon.
Hmm.
Tapos, ang susunod mo naman dito utol, kamatis. Dito na ang butas mo ng kamatis sa gitna.
Ay, hindi na uli din eh.
Hindi na.
Kung, ay, hindi na yung taba pang iba, yan oh.
Oo.
Siya nga, ano.
Dagdag ka uli ng uh, chicken manure. Pagkatapos ng kamatis, dito naman ang tusok ko.
Hmm. Ano naman yan? Sili.
Sili naman, sili.
Ah, siya nga, ano.
Ito pa rin ang gamit mong uh, ano, ito pa rin.
Plastic mulch.
Oo.
Siya nga, ano ba?
Sa una lang magastos.
Ayos yun eh, ano.
Oo, ano, technology ng ano yun.
Japan.
No, napanood ko lang din sa ibang bansa yun. Walang ano, walang tapon.
Walang sayang, ano.
Oo, tol.
Tama.
Tapos, pag medyo ano, pwede mong iba naman ang pananim, kagaya ng ano, kalabasa.
Oh.
Hmm. Tamo yan mga kaisan, no? Hindi na po tayo nagpapagamas.
Tamo. Tamo utol kapag ano, tamot nalabas. Yan, ganito ang damo niyan.
Oo.
Kung sakali.
Kung sakali naman.
Yan, kung walang ganyan.
At talagang uh, bugbog ko sana sana sa sadam mo.
Ah, ay araw-araw.
Oo.
Ganda oh. Panayag.
Ha?
Panayag.
Halili na lang tayo utol.
Oo. Nasa yung drum ng puti utol dito?
Nasa ba ay nasa bayan pala. Hindi ko pala naisaka. Bukas pala isasaka ko rin yun.
Sa ako mo utol.
Ha?
Walang lagay ng tubig eh.
Ah, mga kaisan, pauwi na rin po tayo maya maya. Hapon ang gabi na. Yan, sa mga nagtatanong nga pala, kainsan, kumusta na ang uh, palaisdaan mo? Malinaw, malinaw daw ba ang tubig? Ah, ay, sa sobrang laki nga naman pala na rin mga kainsan. Ay, ano, pailang araw na hindi pa napupuno ang tubig. Pagkatagal. Pero nataas na po. Yan. Yan, ang tagal. Kaya ang parasid ko, bubutas ako doon sa kabila. Meron po doon tubig na maganda. Na agarang ibon mga kainsan. Oh. Ito ang madalang mga kainsan. Gara oh. Ito attraction din to oh. Bad po, sayang. Yan po. Pero nataas na po ang tubig, mataas na. Kaya lang ay pag daw po talagang ganyang kalaki ay matagal po. Mga pinaka ma limang araw po, lima. Yan. Pero mataas na po. Mataas na. Ay di, yan. Sa bagay pagkalakalaki po ng tubig na napasok, mm, no. Malaki po, ba? Malaki oh. Kaya lang ay talagang hindi pa po nalusot doon sa ating paawasan. Mm. Pero ang laki na po ng itinaas. Bukas po, titingnan natin uli bukas na maga.
Doon tayo bubutas ng mas malaking tubig pa. Meron po doon mas magandang tubig. Bubutasin na natin doon. Lalagyan lang natin ng tubo po. Tubo D six. Taas na.